Ayan, magandang tanghali po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa gym kung saan kami ngayon magpapapawis. So, may kasama ko mga kabady, yung mga barkada ng anak ko yan. So, ayun. Ah, it's been mga four months na rin na kasi ako hindi nakakapagbuhat. So, mag- magbubuhat ulit tayo dito kasi yung mga buto natin lumalabas na. So, ayun. Ah, maya-maya. Babanatan natin ang pagbubuhat na. Okay? Go, go, go! Babu!
Okay na. Si Jaira, oh.
Kahit three minutes, pwede na ako.
Di ba ito mapuputol? Kaya vlog, hindi ba ito mapuputol?
Kat-
Ah, hindi.
Ito kaya, paano to? Gawin ko on. Ano ba? Lagyan natin ng ano. Dito. Magkasumis mo ako. Ito muna. Magkano? Ikaw muna. Ikaw muna. Ako muna. Para si Eileen. Eileen Lida.
Ah!
Namumula na si Papa, oh.
Ah! Woo! Parang umiksi na to. Tagal na ba ako hindi naggaganito?
Baka humaba ka lang.
Paano to dito muna?
Wait lang.
Higa ka lang.
Hindi.
Ano to ganito para ma-fresh air? Ah, ganyan.
Tumatapos ako.
Namumula ka na pa, oh. Diba, namumula siya? Para siyang uminom. Uminom ka bago mag-gym, batak ka.